Bago nyo simulan ang istorya, sa mga nakapanood na ng previous part ay pwede na kayo mag-skip sa timestamp na ilalagay ko sa screen. Sana ma-enjoy nyo mga idol.
領域展開。
Mayat maya pa sa itaas ng himpapawid ay makikita natin ang misteryosong tao na nakasuot ng maskara na hinahanap si Cheryl. Samantala sa malayong parte ng kanilang kinaroroonan ay ang scope na nakatuon papunta sa kanya, kung saan makalipas ng ilang sandali ay mayroong bumaril sa kanya galing sa isang bubong sa malayo na siyang kaagad na tumama at sumabog sa kanyang katawan. Gayunpaman ang misteryosong tao ay maayos lang at kaagad na iniangat ang kanyang kamay para mag-ipon ng kapangyarihan. Nang siya ay makaipon ng sapat na enerhiya ay ang pagpapalabas niya ng kulay pulang bola, na siyang tumama sa pinanggalingan ni Cheryl, pero mapapansin natin ang kanyang mabilis na pagtakas upang makalipat habang napapamura sa kanyang isipan dahil ang kalaban niya ay mas matibay kesa sa kanyang inaasahan. Nauunawaan na huling bala na lang ang mayroon siya, napakagat siya sa kanyang ngipin sa pagkainis. Pabalik sa misteryosong tao na patuloy na nagpapalabas ng pag-atake sa kahit saang gusali ay natanong niya kung tingin nito ay gaano kaya katagal si Cheryl na makakatakbo sa kanya. Naiisip na ito ay masama dahil malapit na siya nitong maabutan ay kaagad na lumingon si Cheryl habang inaangat ang kanyang baril para magpalabas ng pag-atake, ngunit sa tabi ay mayroong bagay na mabilis na paparating sa kanya. Ito ay ang isa sa natitirang nilalang na kasama ng misteryosong tao na siyang sumugod sa kanya para siya ay atakihin nang siya ay mahanap. Dahil huli na itong mapansin ni Cheryl ay wala na siyang may nagawa kundi ang magulat sa pagkabahala, kung saan pagkatapos nito ay makikita natin ang pagtalsik ng mga dugo sa paligid. Pumunta naman tayo sa gusali ng Goldrich Merchant Union habang mayroong boses ang nagsasabi na siya ay nakakasigurado na sila ay nasa kabila nitong pinto, kaya dali-dali ang mga paa na tumakbo papunta rito. Ang isa dito ay pagmamay-ari ni Franco na kasama ang mga tagasunod na assassin ng Kania Merchant Union habang napapamura siya dahil hindi niya inaakalang gagamit sila ng teleportation stone. Makalipas ng ilang sandali nang maabot nila ang pinto ay nagmamadali nila itong binuksan at kaagad na pumasok. At dito ay nakita nila ang kanilang pakay na si Goldrich na ngayon ay nakatayo sa itaas ng hagdan, kaya nasabi ni Franco na ang kanilang laro ng taguan ay dito na magwawakas. Dagdag pa nito na ikinakagalak niyang malaman na siya ay nandito gaya ng kanyang inaasahan, at siya ay nadidismaya dahil ang kanyang pinakamainam lang na nagawa ay magtago sa imbakan ng kanilang kayamanan. Napalingon si Goldrich at sinagot na hindi niya ito inaasahang maririnig galing sa kanya na isang traidor. Sapagkat ang hinihingal na si Franco ay nagsaad lang na pwede siya nitong insultuhin ng kahit gaano niya gusto at natanong sa kanya kung siya ba ay nag-iisa lang kaya marahil tinraidor din siya ng mga aso ng Gaffer Merchant Union. Dahil dito unti-unting humakbang papalapit ang mga assassin papunta sa may-ari ng Goldrich Merchant Union.
Nalalaman na ito na ang magiging katapusan ng matabang lalaki, nagsabi si Franco na sisiguraduhin niyang mapapakinabangan ang kanyang kayamanan kaya pwede na itong matulog ng habang buhay. Kasabay ng pagsabi niya nito ay ang mabilis na pagsugod ng mga assassin sa itaas ng hagdan para siya ay tapusin. Subalit bago nito ay mayroon tayong mapapansin na isang kamay na bigla na lang ibinaba ang isang gintong hawakan. Dahil dito, bumukas ang isang pintuan na napupuno ng mga gintong barya sa loob, na siyang bumuhos palabas at tumama ng napakalakas sa sahig para mapahinto ang mga sumusugod na mga assassin. Maya't maya dahil sa dami ng bilang nito ay kaagad na napuno ang silid ng gintong barya kung saan ito ay bumaha sa buong paligid na siyang naglibing sa mga tagasunod. Ang pangyayaring ito ay hindi naman mapaniwalaan ni Franco, habang si Rakan na siyang naging sanhi nito dahil sa paghila nito sa hawakan ay may ngiti lang na natanong si Franco kung ano ngayon kung sila ay mga aso, at least hindi sila yung tipo ng tao na kailangan parusahan dahil kinagat ang kamay ng nagpapakain sa kanila. Papunta kay Goldrich, nagpakiusap siya na siya man ay nahihiya ay turuan ng mga ito kung papaano ang Gaffer Merchant Union na ginagamit ang kanilang mga aso sa pangangaso. Kaya sa oras na ito ay kanyang masabi ay nagulat si Franco na ngayon ay nakalubog sa mga gintong barya dahil sa biglang pagsulpot ng dalawang anino sa kanyang itaas. Ang dalawang aninong ito ay pagmamay-ari ni Ralph at ni Abyss na nagsasabi na oras na para ngayon sa kanilang leksyon. Nagugulat sa paglabas ng dalawang lalaki, pasigaw na natanong ni Franco kung bakit nandito ang dalawang bastardo ng Gaffer Merchant Union. Sa tabi ang mga assassin na hindi makagalaw dahil sa pagkalubog nila sa mga ginto ay wala namang may nagawa, kaya nakikita itong oportunidad ay dali-dali ang mga itong sinugod ni Ralph at Abyss habang inaangat ang kanilang mga kamao. Kasunod nito ay ang kanilang mabilis na paggalaw sa paligid para isa-isang pagsusuntukin ang mga assassin kaya makikita natin ang kanilang pagtalsik sa paligid. Sapagkat napuno ng pagkabahala si Rakan dahil sa kanyang napapansin kaya pasigaw niyang pinagsabihan si Ralph na mag-ingat. Dahil sa kanyang babala ay kaagad na napalingon si Ralph, at pansin niya sa kanyang harapan ang biglang pagsulpot ng assassin na daladala ang kanyang espada para siya ay saksakin. Subalit bago pa siya nito maabot ay ang malakas na pagsipa ni Ralph sa kristal na kanyang tinatayuan, kung saan dahil dito ay nagawa niya ito na maging panangga sa mabilis na pag-atake nitong kalaban. Kasunod nito ay ang kanyang pagtanong sa assassin kung gusto ba nitong magpaulan ng ginto bago siya mamatay, na siyang ikinabahala lang ng assassin dahil pansin niya ang pag-angat ng kamao ni Ralph habang nagsasabi na hindi naman ito masama. Makalipas ng ilang sandali ay makikita natin ang isa-isang pagtalsik ng mga tagasunod na assassin sa paligid, habang sa tabi ay si Franco na nakalibing ang katawan sa mga gintong barya na pilit sinusubukang tumakas pero hindi niya magawa. Nang bigla na lang mayroong isang kamay ang humila kay Franco at nagsabi na hayaan siya nitong tumulong sa kanya. Ito ay si Abyss na habang hawak siya sa kanyang damit ay may masamang ngiti nitong isinaad na bakit ang maliit na tuta gaya nito ay itinatago ngayon ang maliit niyang buntot sa pagitan ng kanyang mga hita.
Makalipas ng ilang minuto ay ang pagkatumba ni Franco sa sahig. Dito siya ngayon ay nakatali ng mabuti ng lubid na sinasabihan ni Goldrich na umamin sa kanilang susunod na plano dahil kung ito ay kanyang sasabihin ay magiging mabuti sila ng kaunti sa kanyang paglilitis. Sapagkat nagpalabas lang itong si Franco ng malaking ngiti, kasunod nito ay ang bigla niyang pagtayo at pasigaw na pagsaad na tingin ba nito na magiging epektibo pa ang batas gaya nito pagkatapos ngayong araw, at sila ay gumising dahil silang lahat ay mamamatay. Hindi naman tumugon si Goldrich sa kanyang sinabi hanggang sa mayroong boses ang bigla na lang sumulpot na nagtatanong kung siya ba ay naririnig nito. Nagtaka naman si Rakan kung sino itong taong nagsasalita, kaya ipinalabas ni Goldrich ang kanyang item na pangkomunikasyon na nagsasabi sa kabilang linya na sila ay nasa pinagkasunduan ng lugar kaya siya ay humihiling sa paggamit ng Premium High Efficiency Teleportation Stone. Kaagad na nagpakilala si Goldrich at nagsabi na siya ay nagbibigay pahintulot para dito. Naririnig itong bagay, natanong ni Ralph kung ano itong premium na tinutukoy nila. Ipinaliwanag naman ni Goldrich na ito ay kagaya ng isang teleportation stone pero pinapayagan ito na makapunta sa mas malalayong lugar. Nauunawaan na ito ay isang item na maaaring makapag-teleport sa iyo kahit saan kahit pa na hindi mo pa napupuntahan ng isang lugar. Napanganga si Ralph dahil ito ay isang item na napakahalaga at hindi mo lang basta-basta makukuha. Ipinaliwanag ni Goldrich na ito'y ipinadala niya para sa karagdagang tulong sa isang tao na kanyang mapagkakatiwalaan, at ito ay nakatalaga para mag-teleport sa lugar kung nasaan siya kaya kinakailangan niyang magpaiwan. Hindi naniniwala sa kanyang mga sinabi, napatanong si Franco kung ano ang pinagsasabi nitong karagdagang tulong. Kasunod nito habang pilit niyang inaalis ang mga tali sa kanyang kamay, pasigaw niyang isinaad na inaakala ba ni Goldrich na mababaliktad niya ang sitwasyon dahil lamang sa karagdagang tulong, at ito ay isang tangang plano dahil hindi ito isang bagay na kayang baliktarin ng mga iilang mersenaryo na pinapagalaw ng konting barya. Ngunit hindi pa man ito natatapos ang kanyang sinasabi ay bigla na lang siyang nahinto dahil sa pagtatanong ni Goldrich kung ano ang pinagsasabi nito sa konting barya. Kung saan habang nakikita niya ang unti-unting pagkawala ng napakaraming bilang ng gintong barya sa paligid ni Goldrich, nagsaad ito kay Franco kung nakakalimutan ba nito kung sino ang tao na nakatayo sa kanyang harapan dahil ito ay ang kapangyarihang pinansyal ng Goldrich Merchant Union. Dagdag pa nito habang pinagmamasdan siya sa ibaba na ipapakita nito ang tunay na pagmamayabang. Lumipat naman bigla ang eksena sa lungsod ng Leith habang mayroong lumalabas na isang napakalakas na kulay lilang enerhiya. Ang pag-ataking ito na sumira sa isang pader ng gusali ay nanggaling kay Evoke na ngayon ay nanghihingi ng pasasalamat.
Ito ay dahil sa kanilang ginawa ay nagagamit niya na ngayon itong bago niyang kapangyarihan ng maayos. Sa nasirang gusali ay makikita natin si Kiri at si Kasim na pinagsasabihan ang babae na umayos at huwag nitong pilitin ang kanyang sarili dahil kung ito ay kanyang ipagpapatuloy ay magpapahinga siya habang buhay. Nang bigla na lang na muling nagtipon ng malaking halimaw na gagamba sa kanyang katawan ng kulay lilang enerhiya para muling magpalabas sa kanila ng pag-atake. Subalit bago nito ay naagaw ang atensyon ni Evoque dahil sa malaking patak ng tubig na nahulog sa kanyang balikat. Kasunod nito ay napaangat siya ng kanyang kamay at napansin ang pagpatak ng ulan. Nagtataka sa kakaibang tagpo, natanong niya kung bakit ito nangyayari. Pabalik kay Goldrich ay natanong niya kung ano ang mayroon sa pera dahil mayroon siyang sobrang dami nito. At sa sobrang dami nito ay hindi niya na kailangang mag-isip dito kung saan patuloy pa rin ang pagkawala ng kanyang mga gintong barya sa ere dahil sa ibinigay niyang item. Dagdag pa nito kay Franco na natitigilan sa kanyang nakikita, na ang kanyang sagot ay napagpasyahan na. Lumipat naman bigla ang eksena sa ibang parte ng lungsod ng Leith habang makikita natin ang kakaibang nilalang na nakahandusay sa lupa at wala ng buhay habang natatamaan ng pagpatak ng ulan. Malapit dito ay ang misteryosong tao na mayroong suot na maskara at sa ilalim nito ay si Cheryl na nakasandal sa isang pader na nanghihina. Sa kanyang nakikita ay natanong niya naman kung ito ba ay totoo. Ito ay dahil sa biglang paglitaw ng mga napakalaking alon na lumalagpas pa sa mga bahay sa lungsod. Kasabay nito ay makikita natin ang isang makina na mabilis na umaandar sa tubig. Habang sa ibang parte ay natutulala si Evoque na nakatingala sa kalangitan. Dito ay ang pagsabi ni Goldrich na ang kanyang binili ay ang pinagmulan ng takot ng mundong ito, at ito ay ang karagatan. Maya't maya pa ay makikita natin ang paglabas nitong napakalaking makina sa malaking alon na biglang sumulpot sa lungsod ng Leith, at ito ay walang iba kundi ang napakalaking dambuhalang barko ng Nautilus na ipinateleport ni Goldrich na ngayon ay nahuhulog sa kalangitan. Kasabay ng paghulog nito ay mayroon tayong makikitang babae na nakatayo sa harap habang tinatanong ng kanyang mga tauhan kung ano ang kanyang utos. Ang babaeng ito ay ang kapitan ng barko ng Nautilus na si Kyrene, na agad na nag-utos na ihanda at itutok nila ang kanilang mga kanyon. Kung saan pagkatapos nito ay ang kanilang walang tigil na pagpapaulan ng kanilang mga kanyon sa paligid habang sila ay patuloy na nahuhulog. Bumalik muna tayo bahagya sa istorya habang nasa ibaba ng tubig ng karagatan ang barko ng Nautilus. Sa loob ay makikita natin dito si Mirhat na nakatayo habang nagsasabi ang isa sa kanilang mga tauhan na nagmamaneho ng dambuhalang barko na sila ay papasok na sa teritoryo ng kanilang misyon. At habang ito ay nagbibilang ng kanilang pagpasok, mapapansin natin ang captain ng barko na si Kyrene na mayroong hawak na kwintas na mayroong larawan sa loob kung saan nandito ang batang si Leah at si Miner. At makalipas ng ilang sandali ay ang pagliwanag ng kanilang paligid nang sila ay mateleport.
Maya't maya pa ay makikita natin ang malakas na pag-ahon ng kanilang barko, kung saan nagawa nilang makarating sa lungsod ng Leith kaya natanong ng isang tauhan dito kung ano ang utos ng kanilang kapitan. Habang makikita natin si Kyrene na nakatayo habang nahuhulog ang barko sa kalangitan, bigla na lang nitong isinara ang hawak niyang kwintas at nag-utos na ihanda nila ang mga kanyon. Sa ibaba ay mapapansin natin ang pagkahulog ng isang dugo ang kutsilyo sa lupa. Ito ay ang hawak na sandata ng isa sa mga asasin na tagasunod ng Black Magician na ngayon ay natitigilan sa kanyang kinatatayuan dahil hindi niya mapaniwalaan ang kanyang nakikita. Ito ay dahil pansin nito ang nagliliwanag na bagay sa kalangitan, na siyang maraming bilang na mga kanyon ng nahuhulog na barko ng Nautilus kaya siya ay napatayo na lamang habang ang kanyang mga kasamahan ay mabilis na tumakbo para tumakas. Bagamat nag-utos si Kyrene na pasabugin ang mga kanyon, kaya dali-dali ang barko ng Nautilus na pinaputok ang lahat ng armas nito na siyang naglikha ng napakalaking pinsala sa paligid. Makalipas ng ilang minuto matapos na magpakawala ng pag-atake ang barko, mapapansin natin ang pagkahulog ng tubig sa lupa. Kaya kaagad na ginamit ng barko ang makina nito para makapanatili sa nahuhulog na tubig kung saan di kalaunan ay nagawa nilang ligtas na makalapag sa ibaba. Habang ito ay nangyayari ay pumunta naman tayo sa misteryosong tao na mayroong suot na kulay itim na manto at maskara na nasa itaas ng himpapawid habang nagtatanong kung saan na napunta ang babae. At natanong niya kung marahil patay na ba ito dahil sa biglang pagragasa ng malakas na tubig. Gayunpaman dahil gusto niya itong masigurado ay muli niyang ipinalabas ang kanyang kapangyarihan para magsagawa ng isang pag-atake sa paligid. Subalit bago niya pa ito mapakawalan ay mayroong isang napakalakas na pag-atake ang bigla na lang sumulpot sa kanyang harapan. Ang pag-atakeng ito ay nanggaling sa barko ng Nautilus, kung saan ang siya ay matamaan ay iniulat ng nagkokontrol dito sa loob kay Kyrene na ito ay kanilang natamaan. Ngunit kahit na ito ay naglikha ng isang malaking pinsala sa paligid, at nang tuluyang nawala ang malaking usok ay makikita natin na itong misteryosong tao ay nagtamo lang ng konting pinsala at napasabi na silang lahat ay mga bulok na bastardo. Nalalaman na hindi nila tuluyang napuksa ang kalaban, muling inihanda ng barkong Nautilus ang kanilang mga kanyon para muling magpalabas ng isa pang pag-atake. Nang bigla na lang lumabas ang dambuhalang gagamba, kung saan pinalibutan niya ang buong barko gamit ng kanyang mga sapot. Dahil dito ay nagulat ang isang pirata na nagmamaneho at nagulat na hindi na nila maigalaw ang kanilang mga armas dahil marahil mayroong bagay ang naipit sa ilalim ng barko, kaya kaagad na napalingon si Kyrene at natanong kung ano ang ibig nitong sabihin. Subalit muli lang na nagulat itong pirata na ang ikatlo nilang kanyon ay hindi na maigalaw, kasunod nito ay ang naipit nilang makina kaya hindi na nila nakokontrol ang barko. Nang bigla na lang nilang napansin ang pag-atake sa kanilang barko kaya agad niya itong iniulat sa kapitan, at pansin natin na ito ay kagagawa ni Evoque na ngayon ay nakadikit sa kanilang barko gamit ng kanyang panibagong katawan na dambuhalang gagamba. Gayunpaman hindi lang ito ang problema dahil ang misteryosong tao ay nagpakawala rin ng pag-atake sa barko habang nagsasabi na sila ay magbabayad sa kanilang ginawa.
Ang pag-ataking ito ay napakalakas na siyang sumira sa panlabas na bahagi ng barko sa kanan, na siya ding yumanig sa barko kaya makikita natin ang pagkatumba ng mga tao sa loob. Sa kabila nito ay hindi pa ito ang huling pag-atake dahil ang ilalim na barko din ay patuloy na inaatake ng dambuhalang gagamba. Kaya sa tindi ng pag-aalala, pasigaw na nagsabi si Mirhat sa kanilang kapitan na sa puntong ito ay tuluyang masisira ang barko. Pabalik sa misteryosong tao ay makikita natin ang pag-iipon niya ng enerhiya habang nagsasabi na isa itong matibay na laruan. Kaya pagkatapos nitong makaipon ng dambuhalang enerhiya sa kanyang itaas ay natanong niya kung makakaya kaya nito ang ganitong pag-atake. Sa pagkabahala, kaagad na nag-utos si Kyrin kay Mirhat na siya ay makikipaglaban dito ng mag-isa. Subalit hindi pa man ito natatapos ang kanyang sinasabi ay bigla na lang mayroong lalaki ang nagsabi na siya na ang bahala dito. Kasunod nito ay bigla na lang nabalot ang buong paligid ng nakakasilaw na kulay dilaw na liwanag, na siyang nakaabot papunta kay Evo kaya natanong niya sa kanyang sarili kung ano ang ilaw na ito. At dito ay mayroon tayong makikita na paglabas ng isang tao, na siyang sumira sa isang item. Ito ay ang item na bungo na siyang hawak ng isa sa mga commander ng tagasunod ng Black Magician na si Archirum na kaagad na nawala kaya nasabi niya na hindi niya inaakalang malalampasan niya yun. Habang nasabi naman ng isa pang commander ng Tagosnad na si Will na ito ay isang sakit sa ulo. Sa pagkainis ay nag-iba naman bigla ang ekspresyon ni Archirum at nasabi niya na lang na siya ay nagbabalik. Pabalik sa ilalim ng tubig kung nasaan ang Nautilus ay makikita natin ang kulay dilaw na ilaw na pag-atake na siyang isa-isang tumatama sa mga sapot na nakapaligid sa barko, na siyang kaagad ding napunta kay Evoque para siya ay patamaan ngunit mabilis itong nasangga ng kanyang barrier kaya natanong niya na lang kung sino ang nangangahas na gawin itong bagay. Ang pag-ataking ito ay nanggaling sa walang iba kundi sa namumuno ng Cygnus Knight na si Michael na siya ngayong ipinapalabas ang kanyang shield at ang nagliliwanag niyang espada, kung saan ang ito ay mapansin ni Evoque ay napuno siya ng pagkabahala. Kaagad namang nagpakawala si Michael ng isang napakalakas na pag-atake na siyang nagpalabas ng isang kulay dilaw na enerhiya, na dahil sa tindi at lakas nito ay makikita natin ang pagkahiwa ng dambuhalang gagamba sa dalawa at hindi lang ito dahil makikita rin natin ang pagkahiwa ng mga kamay ni Evoque kaya siya ay natigilan. Dahil dito, nagulat ang isang tauhan ni Kyrin sa kanya na sila ay muli nang nakakagalaw kaya nag-utos ito na mas dagdagan ang bilis ng barko para makagawa sila ng sapat na distansya. Bagamat bago pa nito ay makikita natin ang misteryosong tao na inaangat ang kanyang isang kamay na hawak ang isang malaking bola ng enerhiya na nagsasabi na ito'y hindi na mahalaga at wala ng kwenta dahil nakapag-ipon na siya ng sapat na enerhiya. Napapansin itong bagay, kaagad na napalingon si Kyrin at Mirhat at napuno sila ng pagkabahala.
Ito ay dahil ang kalangitan ay napuno na nitong kulay pulang enerhiya sa kanilang harapan habang nagsasabi ang taong may suot na maskara na sila ay buburahin niya sa lupaing ito. Bagamat bago pa man ito tuluyang mapakawalan ang kanyang pag-atake sa barko ng Nautilus, mapapansin natin ang paghila sa gatilyo ng baril na siyang nagpalabas ng isang pag-atake at kaagad na tumama sa kamay nitong misteryosong tao. Dahil dito ay kaagad niya itong nabitawan at sumabog mismo sa kanyang sarili. Hindi makapaniwala sa pangyayari, nanginginig sa galit na isinaad ng misteryosong taong may suot na maskara na siya ay isang insekto. Ito ay dahil ang pag-ataking ito ay nanggaling sa inaakala niyang namatay ng babae na si Cheryl na ngayon ay nasa itaas ng isang bubong habang hawak-hawak ang kanyang sniper na ngayon ay umuusok dahil sa ginawa nitong pagbaril. Bagamat nagsabi si Kyrene na kinamumuhian niyang may utang sa iba, nag-utos siyang muling pagalawin ang kanilang mga kanyon. At nang masigurado nila ang kanilang target, mapapansin natin ang pagbuo ng napakalaking enerhiya dito. At habang inaangat ni Kyrene ang kanyang isang kamay, may seryosong mukha niyang sinabi na babayaran siya nito dahil sa kanyang ginawa. Matapos nito ay ang pagpapakawala ng pag-atake ng barko kaya wala nang may nagawa ang misteryosong tao kundi ang matigilan habang papalapit sa kanya ang pag-atake, kung saan ang ito ay tuluyang tumama sa kanya ay pasigaw niya na lang na nasabi ang pangalan ng commander na si Arkyron. Dahil sa lakas ng puwersa nito ay mapapansin natin ang pagbiyak ng kulay pulang barrier, na mayat maya pa ay tuluyang nabasag kaya lumabas ang napakalaking pagsabog na nanggaling sa loob at bumuhos palabas ang tubig. Ang maraming bilang ng tubig ay dumiretso naman sa baybayin, na dahil sa tindi ng lakas nito ay nagpataob ito ng mga maliliit na bangka. At habang ito ay patuloy na nangyayari, makikita natin si Kiri na walang malay at duguan sa ilalim ng tubig. Dito ay hawak-hawak siya ng mahigpit ni Kesim na itinusok ang kanyang espada sa isang pader para hindi sila madala ng matinding agos pero nalalaman niyang hindi niya ito mapapanatili dahil sa lakas nito. Kaya makalipas ng ilang sandali ay nagawa niyang mabitawan ang pagkakahawak sa kanyang sandata, ngunit bago pa sila tuluyang malunod ay mayroong isang kamay ang bigla na lang humawak sa kanya. Na siyang kaagad silang hinila palabas sa tubig kaya siya ay napaubo. At nang sila ay tuluyang makaahon ay pansin ni Kesim na ito ay ang kanyang master na si Michael. May tuwa naman siyang sinabihan ni Michael na siya ay nagbago. Kasunod nito habang sila ay nakatayo sa ngayon ay mayroon ng maliwanag na panahon sa lungsod ng Leith ay ang pagsabi ni Michael na siya ay naniwala kay Kesim. Lumipat naman tayo kay Kyrene habang hawak nito ang aparatong pangkomunikasyon, iniulat niya na naresolba na ang sitwasyon. Kaya nagbigay pasasalamat ang taong nasa kabilang linya dahil sa kanyang tulong. Ang taong ito ay ang may-ari ng Goldrich Merchant Union na si Goldrich na mabilis na natuon ng atensyon sa lalaking nasa kanyang harapan habang nagsasabi na siya na ang susunod. Dagdag pa nito habang kaharap ang ngayong nakagapos na si Franco na sabihin nito ang lahat ng kanyang mga nalalaman.